Sa araw nga po ito mga kagenggeng, ito nga pala, punta ako dito sa area. Ito nga po pala area po dito po sa phase 1. Ito po, dito po kami sa phase 1 grass cutter. Yan nga po, makikita nyo. Ayan nga po, nakita niya, tumigil na po sa pag-grass cutter. Siguro po napagod na dahil po sa sobrang kapal ng damo. Yan nga po yung ginagrass cutter namin kanina. Ngayon po ay makikita niya na malinis na po siya. Ayan na nga po. Siya nga po pala. Huwag pong kalimutan, pakipollow po ang page, pa-like, pa-share na rin po. Maraming salamat po mga kagenggeng.